Nasa higit isang daang eskwelahan sa Davao City ang idineklarang safe to occupy o ligtas gamitin kasunod ng naranasang lindol doon. Hinikayat naman ng DepEd Region eleven ang mga guro sa rehiyon na ipatupad ang blended learning. Si Jay Lagang sa detalye.
Wala pa ring pasok sa lahat ng antas ng mga pampublikong eskwelahan sa Davao City, alinsunod ito sa direktiba ng lokal na pamahalaan ng lungsod upang bigyang daan ang rapid damage assessment sa mga paaralan kasunod ng magnitude seven point four na lindol sa Hinatuan, Surigao del Sur. Kahit walang mga mag-aaral, personal pa rin nagtungo sa Magallanes Elementary School ang grade four teacher na si Luz Viminda Medina. Anya, asynchronous learning session ang kanilang ginawa upang masigurong maipagpapatuloy ng mga estudyante ang kanilang pag-aaral.
Activity sheet. Pero gipicture lang namo, gisend namo sa among G C kay kada teacher na may G C.
Makikita ang classroom ni Teacher Medina dito sa fourth floor na nakitaan ng mga sira matapos ang sunod-sunod na lindol simula pa noong Sabado. Ilang porsyon din ng pader dito ang mayroong hairline cracks. Pero nilinaw ng school principal na nananatiling ligtas gamitin ang kanilang school building base na rin sa assessment ng Davao City Engineers Office.
So dili lang mo um, maguol kay ang ato ang mga uh, kinahanglan og minor repairs na ato ang kisami, uh, ipaayo day nato.
Aabot sa one hundred one public schools sa Davao City ang idineklarang safe to occupy matapos ang assessment ng City Disaster Risk Reduction and Management Office. Samantala, hinikayat ng DepEd eleven ang mga guro sa rehiyon na epektibong ipatupad ang blended learning na naging matagumpay na noong COVID nineteen pandemic. Kinakailangan din umanong ipatupad ang mga mekanismo na gagabay sa mga DepEd personnel upang makuha ang inaasahang learning outcome kahit na walang face-to-face classes. Ayon sa Department of Education Region eleven ay inihahanda na ang pondong gagamitin ng mga paaralang nakaranas ng pinsala dulot ng sunod-sunod na lindol. Mula dito sa P T V Davao, Jay Lagang para sa Bayan.